Ito po ang nangyari, mga ka-farming, sa tanim natin. So actually, pwede pa natin extend to. Kaso natamaan na yung base niya. Nababad siya sa tubig pero at least naman nag-survive at saka nagbunga din. So, adda piman ti bassit nga pordiya. Tingnan nyo, oh. Agsaringit pay koma daytoy kaso ano, natamaan eh. And sayang lang kung gagastusan pa natin kasi mag-apply pa tayo ng complete para ma-pursue niya yung ano, saringit niya o yung buds niya. Ito, ganyan sana. Kaso tamado na. Maganda pa naman. Maganda pa naman yung presyo ngayon. So, ayan, wala tayong magagawa. So, pakinabangan na lang natin yung bunga niya, pang-ulam. Pwede ring ibenta kasi pipiliin din natin yung ano, mga magaganda. You know? Kung titingnan nyo sa taas niya, nag-iba din yung kulay niya eh. Green pa sana yan eh. Ayan. Ito. Yung iba nalungtot eh, nabulok na. Tsaka ito rin yung nangyayari sa bunga kasi pangit yung ano, nangyari sa kanyang ugat. Ano, nababad. Kaya nag-rot siya, oh. Ito lang yung may ugat. Nakita nyo ba? Sa taas. Pero sa ilalim, ayun, oh. Sira na. Green naman yung kan sa taas niya. Pero wala pa rin yan. Magagastusan ka lang dyan pag gusto, magsasaringit pa yan or gusto mong extend pa yung harvest mo. Ayan. So sayang pero nusan tayo. Basta ti farmers.